Alright. Ah, Kong, ah, nag-lapse into law yung pong panukalang batas na ah, nagtatanggal, tama po ba, dun sa mother tongue sa kindergarten to grade three? Tama po ba yon?
Actually, uh, Lawrence, ano, ang ginagawa po ng batas na ito ay tinatanggal yung mandatory use. Kasi merong batas na pinasa noon na ang sinasabi, kailangan mother tongue.
Ah.
Ang sinasabi po ng batas na ito, pwede mo pa rin gamitin yung mother tongue, uh, depende sa mga kondisyon, kaya mandatory lang nature lang ang tinatanggal natin. Ang gusto, ah, yes po.
Hmm, kasi mm. Ang lumalabas kasi, Cong, syempre alam niyo naman ang impact kapag ah, na ano to, lumabas na sa media, kung ano yung ah, pinakamalaking part doon sa batas. For example, this one, mother tongue, eh tat- ang, ang tingin na tuloy ng tao, hindi na gagamitin yung mother tongue.
Oo.
Hindi pala ganun.
As a general rule po, hindi na, kasi hindi na siya mandatory.
O yun.
At opo, ang may rason naman po talaga dyan, ano, kasi alam naman natin, uh, Lawrence, Michael, ang mahalaga sa atin ay ma- masigurado na may kalidad ng edukasyon ang maihatid natin sa ating mga bata.
Mm. Correct.
Oo.
Lalong-lalo na pagdating ng grades one to three, kasi yan po talaga yung developmental stage.
Mhm.
Eh.
Oo.
Diyan po talaga natuturo yung tinatawag na functional literacy. Eh.
Mhm.
Okey.
Yung reading comprehension, yung matuto, magbasa at naintindihan yung binabasa at yung basic mathematics.
Mm.
Kung hindi po ma-perfect at that point in time, yung grades one to three, eh pagdating mo po ng grade four, five, nagle-level up po yun.
Mahihirapan na.
Mas may mas at mas complex na po yung mga yung mga problema. Pag wala kang reading comprehension, paano mo maintindihan yung mas higher levels?
Oo.
Eh yung mathematics po, ang umpisa niyan, addition, subtraction, tapos multiplication, division, eh papasok ka na at one point sa pagdating ng grade four sa mga fraction, sa
Correct.
Oo, oo, oo.
mga iba-ibang mas mahirap.
Mhm.
Kaya ang sinasabi natin, kailangan masigurado natin grades one to three ay at least maihatid ng gobyerno, ng ating mga paaralan, ang kalidad na edukasyon.
Oo.